Ay, ay, teka lang, teka lang. May ano lang ako. May kukunin lang ako. Wala nga.
Baka di mo na ako balikan.
Mabilis lang. Para sa'yo.
Grabe naman nagkuha.
Ah, siyempre, para sa'yo to. Grabe mo kasi sa mga mahalagang tao ko lang binibigay yan.
Mahalaga ako.
Isa ka dun. Isa ka. Ikaw ang pinakamahalaga. Ay,
First time ko ba talaga makatanggap pa rin ng ng Valentine's?
uwe, seryoso ka? Ako pa lang. Alam mo, ito siguro ang pinakamagandang Valentine's Day sa buong buhay.
Ako din siguro kasi ano nasa ibang bansa.
Oh. Oo. Tapos kasama pa kita, no? Doble ang saya. Yung mga ganung bagay na na-imagine ko sa utak ko. Kasama mo yung taong mahal mo. Naka, ano ka lang, diba? Napaka-romantic, napaka-special. Parang ikaw, sa akin, mahal na mahal. Ikaw, swerte ka sa buhay ko.
Swerte ako.
Swerte ka. Seryoso yun. Nung dumating ka, lalong gumanda. Lalong sumaya. Salamat sa'yo. Kaya pahalagaan ko lang yun. Ikaw. Malamig? Malamig ba? Okay ba to? Uminit na ba ng konti?